Isang pabrika ng langis ang gustong ipasara ng mga taga-Guiguinto, Bulacan na masasakit na ang ulo sa perwisyo. Ang amoy at usok daw kasi na mula rito nakasusulasok at mabigat sa dibdib. Ikwento mo, J D Castro.
Sa kuwang ito ng mga taga-barangay Tabang sa Guiguinto, Bulacan, kitang-kita ang pagbubuga ng usok ng pabrikang ito. Galing daw yan sa sinusunog na gulong sa loob ng pabrika. Reklamo ng mga residente, hindi na nila matagalan ang mabahong usok na pinakamatindi raw tuwing gabi.
Mabaho siya lalo sa gabi.
Masakit sa dibdib yung amoy na yun.
Ilang beses na raw nila itong inireklamo sa barangay at munisipyo, pero wala raw naging aksyon ang mga kinauukulan. Paliwanag naman ni Mayor, ilang beses na lang pina-inspeksyon ang pabrika, pero wala raw silang nakikitang dahilan para ipasara ito.
Ito yung mga trial operations lang. Hindi pa naman sila nagpo-full blast ng operation eh. O ngayon, nahinga natin sila ng mga tamang papeles. Dito naman sa amin, eh, nakapagbigay kami ng permit sa kanila. Ang barangay nagbigay ng permit sa kanila.
Pinuntahan ng News five ang inirereklamong pabrika. Dito, makikita ang nakatambak na gulong at mga panggatong. Ang amoy sa lugar sa mga oras na yon, kaya pang tiisin. Tumanggi naman ang pamunuan ng pabrika na pakunan ang ginagawa nilang proseso dahil isa raw itong bagong teknolohiya. Pero paliwanag nila,
Tawag dito pyrolysis, no? Hindi siya actual burning of rubber tires, no? Uh, we are decomposing the rubber tires.
desidido pa rin ang mga residente na maghain ng reklamo sa D E N R. Jade De Castro, News five.